May buntag kami karon sa Villa Maria Luisa Hotel, Tandag City no. Tungod kay nadi ni ang Kubota Philippines Incorporated, ingon man ang Plexo Viva Industries Incorporated, nagpahimutang og usa ka uh, programa, usa ka activity mo ang gitawag namo og Farmers Day or Kubota Farmers Day, uh, Kubota Saka Day. maong mga activity ginahimo namo ni kada tuig isip pahinungod sa among mga farmers uh, customers nga naga-promote gayud sa produkto sa Kubota mao ang sama ni mga farm tractors uh, combine harvesters for rice and corn uh, planters for rice and corn engines ug banpang uh, mga gamitan sa pag-agrikultura unya at the same time buot sab namo nga i-recognize og among tagaan o kanang owner ang mga farmers, mga customers, farm owners nga nahimo namong partner in using this equipment. No? kini usab ang uh, okasyon uh, pabor usab kini sa mga among mga invited nga mga bisita no sa mga farmers nga niya karon tungod kay uh, kubuta ang kubota Philippines mga hatag og dugag nga kahibalo may tungod sa mga innovations o mga new products nga dalahon diri sa Philippines no tungod kay we are improving our technology Uh, this day would be uh, a great uh, occasion, for no? para you to promote uh, and strengthen our farmers, our farm through mechanization. Dagan pag kita usab mga activities in pagbuhay I hope you will stay and uh, enjoy the whole time. Thank uh,